Hello sa lahat. So for our first video, I'm introduced myself, Christoph. Kaya, 16 na taon na akong naninirahan sa Pilipinas. I'm married here and meron akong tatlong anak.
So, ako si Alain, 49 years old na ako. 7 taon na akong nakatira sa Pilipinas. Ipapaliwanag namin sa iyo ang maraming bagay, sa katunayan, sa channel sa YouTube na ito, Palms and Horizons.
Susubukan naming maging partikular sa pagdadala ng iba't ibang ideya dahil bawat isa ay may kanya-kanyang pananaw.
Unang major post dito sa Pilipinas para sa pabahay. Kaya mayroon kami lahat. Kailangan mong tingnan ang iyong budget. Aalis na ba tayo? Medyo malayo sa kinaroroonan namin. Kailangan mong magbilang ng halos, sa tingin ko, ang mga unang premyo sa pareho.
Upang maging independyente, mas mahusay pa ring magbilang. Teka, hindi bababa sa €150 bawat buwan, syempre.
Mag-uusap tayo sa euro, mas mabuti yon.
Mas mabuti yon, €150 and of course, it can go beyond that. Depende sa luxury house na gusto mo, kung saan ka nakatira, seaside or not, lahat yan pwede. Pwedeng lumampas sa €1,000. Ngunit ito ay hindi bababa sa €150, €200, sasabihin ko, upang magkaroon ng isang bagay na higit pa o hindi gaanong disente.
Kaya naalala ko sa Pampanga, nagbayad ako ng 7,000 piso, kaya mga €160 iyon. Mabuti naman, bahay yon, 84 na metro kwadrado. Hindi tabing dagat, sa halip ay tabing daan. At saka, well, nasa isang subdivision. Ang subdivision ay ang co-ownership sa France. And well, after that, may mga kapitbahay sa paligid, ang inay walang parking. Kaya, ito talaga, sabihin natin, ang mga presyo, ito ay mababang dulo.
Ito ay mas basic.
Kaya, ito ay napaka-basic at walang.
Ang problema, medyo, sa Pilipinas, marami silang aso. Aso na tumatahol araw at gabi. Medyo nakakahiya yun. At pati ang mga karaoke bar, napakakaraoke nila. Kaya sa pangkalahatan, kapag nakatira ka sa isang subdivision, umiiwas ka ng kaunti sa karaoke. Iyon ang medyo tahimik. Sa kabilang banda, mga aso. Sa pangkalahatan, depende ito sa subdivision kung saan ka titira. Kung ito ay low-end, kadalasan ay medyo maingay.
Well, you see, where currently rent, well sa subdivision, lahat sila may mga aso.
Kaya kung kukuha tayo, halimbawa, sasabihin natin, humigit kumulang sa isang upa na 250 franc, humigit kumulang bawat buwan. €250, Swiss ako, kaya ayun. Sasabihin natin na ang conversion ay pareho. 200, 250 euro, eh, well, mayroon kaming mga aso sa lahat ng mga bahay, sa harap ng mga bahay, sila ay tumatahol, eh, araw at gabi. So, ayun, sa gabi less kasi kapag gabi, ayun, natutulog, pero talagang kahit sa subdivisions, masasabi natin na kahit may mga bantay, wala silang ginagawa kung may maiinom na aso. Kaya pala,
Bawasan ang ingay kung may dumaan na pusa.
Pusa, aso, may mga asong gumagala kung saan-saan. Kaya kailangan mong mag-ingat tungkol dito. Sa mga gustong lumipat sa tahimik na subdivision, mag-ingat. Ang mga subdivision o,
Sa halip kumuha ng high-end,
kailangan natin pumasok, sa tingin ko higit pa sa mga renta ng 700, 800 francs bawat buwan hanggang 700, 800 euros.
Sa €500 na, sapat na para makita itong darating. Maaari tayong magkaroon ng isang bagay na napakadesente.
Kung hindi sa tabi ng dagat.
Yeah, well, for only part, nagtayo ako, kaya hindi ko na kailangang magbayad ng renta.
Lalo na dito.
Lalo na dito. Ngunit mabuti para mabigyan ka ng ideya, isang bahay tulad ng sa akin na 145 metro kwadrado ng living space na may plot na 200 metro kwadrado. Bueno, itinayo ko ito 6 na taon na ang nakakaraan ngayon. Bumalik ito sa akin. Kailangan mong magbilang, halika, €120,000. Ang lahat ay tapos na, ganap na natapos, kasama ang lahat ng gamit.
Kaya nakita ko ang bahay, po. May surface area, eh. Tapos yung mga condo din siguro yung mga condo.
Condos, yun ang akin.
Kasi yung mga pumupunta dito, sabihin na natin na pagdating sa building, kailangan mong makita ang isang bagay, kailangan. Hindi ka maaaring magkaroon ng ari-arian. Nakalimutan naming sabihin ito, ngunit ito ay mahalaga. Hindi ka maaaring magkaroon ng ari-arian.
Unless may asawa ka na.
Maliban kung ikaw ay may asawa. At pagkatapos ay mayroong 40% para sa asawa. At pagkatapos ay mayroong 60% para sa babae. Kaya, kung sakaling magkaroon ng problema, dapat mong malaman na hindi ka alis, na may pinakamaraming, may pinakamaraming.
Ang pinakakapakipakinabang.
Ang pinakakapakipakinabang, sasabihin namin. Kaya talaga, ang pinakamagandang bagay para sa mga taong darating na gustong tuklasin ang bansa, sa tingin ko, ay mga kondo. Upa, upa, kondo.
Ang rental na. Magsimula sa pagrenta bago direktang humanap ng babae.
Saka kondo, para sa akin, I think mas madali. Nasa iyo na ang lahat. Hindi bababa sa ito ay nagbibigay daan sa iyo upang makita ang paligid.
Depende sa condo kasi may monthly fees din. I know one, well, totoo naman na nakatira siya sa napakarangyang condo. Pero every month, nagbabayad pa rin siya ng around €400.
Napakalaki. Well, sobrang. Afterwards, in Nikon, I think around 5,000 pesos, around $100, makakahanap ka ng condos for $100 a month.
Para din ito sa mga talagang gustong manatili sa lungsod.
Inaasahan naming magbabayad ng humigit kumulang 200, 250 euro para sa isang kondo ng walang bayad.
Kaya,
Ito ay talagang, kung gusto mo, isang bagay na disente. Kung hindi, ikaw ang bahalang makita ang iyong budget. Yun ang nakita natin dito after all these years.
Well, ngayon ay sisimulan na natin ang paksa ng pagkain. So, ito ang pagkain dito sa Pilipinas. Kaya muli mayroong lahat. Woo, yung kalenderya, yung tinatawag nilang kalenderya, actually, nasa kalye. May mga maliliit na barbecue, mga bagay na ganyan. Well, para sa mga turista, sa loob ng kalahating oras, kadalasan, nasa banyo ka.
Kung hindi ka sanay, mabilis itong napupunta.
Well, maaari itong pumunta ng mabilis. Kung hindi.
Gayunpaman, mas lumalaban sila.
Totoo na pagkatapos ng ilang taon, mas lumalaban tayo. Pero hey, mura lang. Maaari kang kumain para saan? Isang apat, nakakakuha tayo ng halika, €2.20, isang bagay na ganyan, ayan.
Ganoon talaga.
€2.20. Pagkatapos, ano ang gagawin mo?
Kaya bihira akong pumunta sa mga tabing kalsada na ito dahil mainat ako, medyo sensitive ang tiyan ko. Kaya sa mga taong maselan ng sikmura, iwasan mo. Sa una, hindi ganoon kagaling, tapos pwede mo naman gawin, pero sa umpisa, hindi naman tayo magkaparehas ng tiyan, kaya dapat mag-ingat. Ako, sa pangkalahatan, pumupunta ako sa mga mall o pupunta ako, nag-order ako sa internet dahil para sa akin, kung sino ang, sabi ko, ang isang sensitibong tiyan, iniiwasan kong kumain kahit saan. At saka, well, mayroon pa rin, may mga bagay pa rin na kailangan mong mag-ingat. Wala kaming parehong pamantayan sa kalinisan gaya ng
Hindi. Kung hindi, mabuti pagkatapos nito, mayroon kang mga restaurant.
mga restaurant.
Ganon din lahat ng klase ng restaurants. Ano kaya ito? €10.
€10, mayroon ka ng isang bagay na disente.
And then after that, ayun, bihira lang masyadong, sobrang mahal compared sa Europe, walang comparison. Sa kabilang banda, mura ang pagkain dito. Kahit sa supermarket, kapag lumabas ka na may dalang 2,000 pisong kariton, ito ay
€30, €35. Mayroon ka ng magandang shopping cart. Sabihin natin isang magandang punong bag. Gagawin namin, gagawa kami ng video kung sinusubaybayan mo ang channel. Gayon din, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng thumbs up para matulungan kaming makapagsimula. At gagawa kami ng mga video na tiyak, regular na nakatarget. Pupunta kami sa mga supermarket para ipakita sa iyo kung ano ito. Well, pumupunta ako sa palengke paminsan-minsan, palengke, sa Collant Market.
Ayan, hinayaan ko ang asawa ko na mag-asikaso. Bilang isang dayuhan, minsan ang mga presyo maaaring mag-iba.
Well, depende sa ulo. Kung mas maputi ka, mas mataas ang mga presyo sa pangkalahatan. Pero afterwards, kapag nakita ka nila, kapag kilala ka nila, well, alam nila na hindi na masyadong gumagana. Lalo na sa umpisa kapag wala kang alam, akala mo mura tapos mabilis kang masanay.
Mabilis tayong malinlang.
Kaya kailangan natin hayaan itong makipag-ayos. Kung mayroon kang kasintahang Pilipino o asawang Pilipino, hayaan mo siyang makipag-ayos sa mga lokal. Usually nadudulas ka lang, hindi ka man lang nagpapakita ng ganyan. Sa pangkalahatan, may mga lokal na presyo, wala kang problema pagkatapos nito. Well, sasabihin namin sa merkado, well, mura yon.
Hindi, ngunit may ilang mga magagandang bagay. Mabuti ngayon kung susubukan mong ihambing sa Thailand. Ang pagkain dito ay hindi masarap, ito ay hindi masyadong sopistikado, ito ay hindi detalyado.
Dito, kumakain sila para busog ang tiyan, hindi para sa lasa.
Pagkatapos, may mga kainan pa.
May ilang napakagandang restaurant, ngunit sa pangkalahatan, mas.
Dilaw.
Ito ay napaka-basic.
May makikita kang manok sa tabing kalsada, halimbawa manok sa halagang 300 piso.
Kaya, upang magbigay ng isang ideya o sa halip ng isang hanay, para sa mga kalendaryo, ito ang pinakamurang. Kailangan mong magbilang sa pagitan, sabihin nating 2 hanggang 4 na euro halos. Sa totoo lang, napupuno mo pa rin ang iyong tiyan. Tapos we can have the mid-range, maybe small restaurants, things like that. Maaari itong mula sa 6 hanggang 10, 12 euro. At maaari kang pumunta sa magagandang restaurant doon, makukuha mo ang mga ito sa halagang 20 euro. Pagkatapos, maaari ka pang pumunta sa higit pa riyan. Pero hey, sa mga high luxury hotels talaga, mga ganyan.
Pagkatapos, madalas namin kunin ang McDonald's bilang sanggunian sa mga bansang ito. Doon, sa katunayan, isang McDonald's, isang buong Big Mac menu, fries, kaya burger at pagkatapos ay uminom. Sa tingin ko ito ay nasa 3 euro 80, 150 pesos, yun lang, mga 3 euro 80. Nagbibigay talaga ito ng magandang pundasyon.
Ito ay isang magandang sanggunian.
Nariyan ka, isang magandang pandaigdigang sanggunian para sa mahusay na lutuin.
Presyo sa iyong bansa, Switzerland.
Nasa 16 na euro sila, sa tingin ko ay ganoon. But hey, yung burger naman, you have to remember, we're in Asia so medyo more the portions, eh, hindi pareho ang portions tapos madalas, eh, kakamot din, eh, minsan yung kapag kumukuha ka ng Coke, minsan manipis yung Coke.
Naglalagay sila ng mas maraming ice cubes.
Naglagay sila ng mas maraming yelo. Well, actually, maraming ice cream at hindi ganong Coke. Pagkatapos, maaari mong hilingin ito ng walang yelo, bibigyan ka rin nila ng mas kaunting Coke.
Ayan na, nagbibigay na sa'yo ng ideya.
Isang magandang pundasyon.
Upang magsimula sa isang magandang simula.
Kaya, para sa transportasyon sa Pilipinas, ngayon ay ipapaliwanag namin sa iyo ng kaunti kung paano ito gumagana.
Ayan na, at makakasakay ka sa mga jeepney na pinaka-basic.
Lokal na jeep,
Isang military jeep na pinahaba, kung saan hindi ko alam kung ilang tao ang kasya sa loob.
20 sa negatibo.
Kaya, well, hindi naman magastos, totoo naman na hindi gaanong magagastos. It's urban transport. Kailangan mong magbilang ng 30 euro cents para sa isang paglalakbay, depende sa pupuntahan mo. Ito ay talagang lokal at walang palatandaan. Kailangan mong malaman kung aling jeepney ang sasakyan para makarating sa isang tiyak na lugar o magtanong sa mga tao. Walang palatandaan, kaya mahirap hanapin ang iyong daan.
Ayokong sumakay nang wala ang asawa ko kasi naliligaw ako. Kaya,
Natagpuan mo ang iyong sarili sa kabilang dulo.
Kaya,
Yeah. Pagkatapos mayroong, we'll say after that, and then yung scooter, it's either you can rent a scooter for about €5 or €6 a day. Basically, medyo malaking gulo, yun ba? 125, wala na, hindi ka na makakapaglagay ng higit pa dahil kung hindi ay hindi. Kaya, at pagkatapos.
Maaari ka ring bumili ng iyong sasakyan.
Higit pa yun kapag ang mga taong gustong manatili doon.
Talagang. Ngayon ay maaari mo nang pagmamay-ari ang iyong sasakyan dito sa Pilipinas.
Malaking bentahe.
Maaari kang bumili sa iyong pangalan. Sa kabilang banda, hindi mo magagawang kumuha ng credit. Bawal ang mga dayuhan, ngunit kung magbabayad ka ng cash, maaari mong pagmamay-ari ang iyong sasakyan sa iyong pangalan. Iyon, sa kanyang sarili, ay isang kalamangan kumpara sa Thailand. Ano pa ba?
Kung gayon, nandyan ang lahat ng mga bus na medyo area. Ang Ceres, kaya si Tour, parang mga kumpanya ng bus, sa katunayan, sa Cebu. Mayroon ka sa bawat isla, mayroon silang sariling pangalan. So, ayun, magbilang ka ng +1, depende talaga sa journey, pero more for long distances.
Karaniwan itong malalayong distansya. O bumaba talaga sa south ng Cebu.
Well, may aircon na, komportable na itong mga bus kumpara sa iba na talagang walang aircon. Kaya, iwasan ang mga bus na walang aircon dahil bukas ang bintana sa buong paglalakbay. Talagang, kunin ito, hindi ito nagkakahalaga ng higit pa. Para sa aming mga European, hindi ito mas mahal at mas komportable pa rin.
Talagang.
Pagkatapos, kung hindi, nandyan ang kotse at ang mga traffic jam na kasama nito.
Yung sasakyan, so yung problema from here to Cebu and Manila, well, Manila, mas malala pa. Pero dito, na sa Cebu, nagsisimula na talagang magsikip. Para mabigyan ka ng ideya, para matahak ang mga 20 kilometro, kailangan mong magbilang ng isang oras at kalahati kung ito ay sa buong oras. Walang paghahambing pagdating sa paglilibot. Halos yan lang ang gamit ko. Well ngayon, kapag umuulan, ngunit kahit dito, kapag umuulan, ano ito? Ito ay isang buhos ng ulan. Ito ay tumatagal ng 15 minuto, 30 minuto, pagkatapos may araw. So, okay lang, hindi naman masyadong nakakahiya.
Kaya, magrenta ng motorsiklo o scooter sa una, pagkatapos ay bumili ito. Anyway, kahit ikaw bilang turista ay nakakabili nito, walang problema. Pinapayagan ka rin ng tourist visa na bumili ng sasakyan at pagkatapos ay gamitin ito. Una, may magandang 90 araw na lisensya sa Europa. Ito ay ang international na permit, ito ay 90 araw. Pagkatapos ng 90 araw, ibig sabihin, 90 araw na ang petsa ng pagpunta mo sa bansa kung saan na-validate ang iyong pasaporte. Pagkatapos ng 90 araw, wala na itong visa. So, you really have to get the local permit kasi they can stop you and then ikaw, well quite simply, they take the vehicle, hanggang sa na-regularize.
Kaya, pagkatapos nito, kakailanganin mong kumuha ng lisensya sa Pilipinas. Well ngayon, para yun sa mga talagang nagstay, na nagstay ng matagal.
Magiging ganyan, magiging tayo talaga, sa mga interesado talaga. Siya nga pala, sundan ang channel dahil may ilang magagandang video doon. Susubukan naming ipakita sa iyo ang maraming bagay.
Doon kasi, sa dami ng taon, hindi lang tayo turista na dumating 2 months ago tapos mag-vlog, eh, kunwari alam lahat. Hindi, ilang taon na kaming nanirahan dito, kaya alam namin kung ano ang dapat gawin at hindi dapat gawin, lalo na ikaw. Dahil para sa'yo, ito ay mas matagal kaysa sa akin.
Medyo nag-mop up ako.
Kaya doon, sa antas na ito, magkakaroon ka ng magandang impormasyon sa channel na ito. Kailangan mong mag-subscribe at bigyan kami ng thumbs up.
Iyon lang, ganap. Isang magandang simula.
Isang magandang simula. Pagkatapos nito, well, well.
Sa gilid ng sasakyan, may mga sasakyan pa.
May mga sasakyan pa naman eh.
Makakabili ka rin ng kotse. Kaya, tulad ng kung gusto mong bumili ng isang ginamit na kotse, pagkatapos ay kailangan mong mag-ingat dahil walang gabay sa presyo tulad ng sa France o Europa. Kaya dito makakakuha ka ng mga crappy na kotse na nagkakahalaga ng isang kapalaran eh. Maraming nakatagong mga depekto dito. Kaya ang pinakamagandang bagay ay bumili ng sasakyan na napakabata, kahit na mataas pa ang presyo. Ngunit doon ka magkakaroon ng pinakamaliit na panganib sa problema. Ayan tuloy kung hindi.
Tapos may Uber. Ito ay Uber, ito ay local na Uber, ito ay Grab. So it's an app eh. Pwede kang mag-order ng pagkain, pwede kang maglibot, umorder ng taxi. Doon, sa isip, kung dadaan ka sa application na ito, sigurado kang magiging tama ang presyo.
Ang Grab ang pinakaseryosong bagay. Ganyan kahit mga Pinoy gumagamit ng Grab kasi fixed price yan, walang scam.
Ito ay hindi nakasalalay sa customer.
At higit pa, mayroon kang API. Alam mo kung nasaan ang taxi. Masusubaybayan mo ito sa iyong telepono, kung kailan ito darating at ang iyong paglalakbay din. Kung hindi mga taxi, mga lokal na taxi na puro taxi, eh, depende. Kung nasa Maynila ka, siguradong masasaktan ka dahil kahit tayo, kapag pumunta ako ng Maynila, iniiwasan kong sumakay ng taxi. Meron, walang compare. Every time, they try to multiply the prices, ila 3.
Madalas sasabihin nila, hindi nila inilalagay ang metro. Kapag hindi nila inilagay ang metro, pipilipitin ka nila. Iyan lang ang makuha ko. Ito ay hinihingi kung sasakay ka ng taxi na humingi ng metro. Gayunpaman, at pagkatapos ay suriin ang halaga sa simula. At kung hindi man.
Dahil may ipapakita silang papel, ayan, hindi iyon ang presyo.
May tourist price sila tapos may local price sila, eh. Dalawa ang papel nila.
Ang kanilang magic SIP card para sa mga turista.
Ayan, at pagkatapos, kung hindi sa transportasyon, mayroon kang maliit na aplikasyon, hindi kami nakasponsor, ngunit isang maliit na app na tinatawag na Room Dalawario na maaaring magbigay sa iyo ng mga indikasyon ng presyo mula sa punto O hanggang punto E sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng bangka, eroplano at taxi halimbawa. Pinagsasama ang tatlo at ito ay nagbibigay sa iyo ng presyo para sa bawat transportasyon, kaya ito ay maaaring maging napakapraktikal. Ito ay makakapagtipid sa iyo mula sa pagpunta sa akin na medyo tama ang mga presyo sa site upang makita ko ang mga presyo sa pangkalahatan. Kapag kailangan kong maglakbay, hindi masama doon ka pumunta mabuti kaya ngayon isang punto na masakit ang mga bayarin sa wakas masama ito ay napupunta sa Pilipinas.
Tama yan.
Tama yon, sabihin natin.
Ngunit ihambing, halimbawa, ang internet dito, ito ay mas mahal kaysa sa France.
Ako, nagbabayad ako ng 400 megabytes, nagkakahalaga ako ng 2,000 piso. That's €35 a month for the 400 megabytes and do. Minsan pinuputol nila ang internet ko sa loob ng isang araw, 2 araw. Marami akong microcuts. Kaya kailangan mong umalis dito, tawagan sila, magreklamo.
So, well, for another part, I had been at Elite, there you're, where you were, and I moved on to Converge to another company. Marami akong problema noon. Simula nung nagbago ako, wala na akong problema. So after that, depende din sa mga lugar.
Dahil ang mga kapitbahay ko, nasa iisang provider sila at nagkakaproblema sila.
Actually, depende talaga sa location. Yung mga linya talaga. Kadalasan ng mga linya, ang problema ay ang mga linya dito ay nasa itaas. Inilagay pa nila ang mga hibla sa hangin.
Hindi ito nakabaon, itinatapon nila ang mga kable sa iba pang mga kable.
Dumaan din ang mga truck, pinupulot ang kalahati ng mga kable.
Well, madalas mangyari yon.
Sabihin natin nagbabayad ka ng humigit kumulang 35 euros na yon. Internet kung may gusto ka.
Maaari kang magkaroon ng gigalan.
O apat upang magsimula sa telepono. Sa ilang mga lugar ay hindi marami.
Kung hindi, isa pang bayarin.
Tapos may tubig.
Mura ang tubig dito.
Ito ay mura, ngunit hindi ito maiinom. Hindi mo ito maiinom.
Pang shower talaga. Calcareous.
Sobrang limestone.
Ngayon, lahat na ng kuryente. Elektrisidad dito, hindi ko alam ang presyo sa Europe, pero mga 18 euro cents ang binabayaran namin kada kilowatt.
Mas mahal talaga ang kuryente dito dahil kailangang i-import ang resource. Pagkatapos, ang mainam, dahil mayroon kang araw sa buong taon, upang gawin ang iyong ginagawa ay mag-install ng mga solar panel at baterya. Kung may bahay ka, syempre. Otherwise, kung nasa kondo ka, I think 5,000, 6,000 pesos, yung kuryente kada buwan, mga 80 euros yon.
Depende kung gaano mo ginagamit ang aircon.
Ilagay sa humigit kumulang 60 o 80 euro.
Maaari itong kumonsumo ng marami.
Kung hindi, nag-i-install kami ng isang simpleng fan para sa mga makatiis. Ayos din yon.
Ngayon, lahat din na gasolina para sa mga sasakyan. Ang gasolina para sa mga sasakyan ay mas mura pa kaysa sa Europa. Ang isang litro ng gasolina dito ay magkano? 56.
Mga 80 euro cents. May ganyan, 50 piso, 80 euro cents.
Pagkatapos, depende kung diesel o gasolina.
Sabihin natin sa average na 80 euro cents kada litro.
Isang bagay na ganyan, 80, 80. At iba-iba ang mga presyo dito.
Marami silang pagkakaiba-iba.
Hindi sila nag-aatubiling tumaas, ngunit bumaba rin kung bumaba ang presyo ng langis. Hindi sila bumababa tulad ng sa Europa na ang mga presyo ay may posibilidad na palaging tumataas, ngunit napakaliit na pagbaba.
Kaya ngayon ay kakausapin ka namin tungkol sa budget na kailangan mo para sa Pilipinas.
Gagawin natin ito sa tatlong yugto. Ang pinakamababang budget, ang average na budget, sabihin natin, at pagkatapos ay ang magandang budget kung gusto mo talagang gumastos. Kaya, para sa pinakamababang budget, gusto mo bang magsimula?
Hindi bababa sa sasabihin kong upa, umaasa sa €200.
Isang bagay na angkop sa mga singil.
Ngayon, para sa pagkain, maaari mo pa rin gamutin ang iyong sarili paminsan-minsan. Hindi lang mga bubong na salamin, maliliit na restaurant, mga bagay na ganyan. Nagkakahalaga ito ng isa pang €200.
Naglilinis kami ng 200, madaling matandaan.
400 yon, at pagkatapos ay sabihin natin, kung magrenta ka ng scooter, ang gas, lahat ng iyon, isa pang gastos na €200.
Ayam ka na.
Iyon ay halika, sa €600 sa isang buwan, maaari kang manirahan dito. Hindi ito ang mataas na buhay, ngunit ang pamumuhay ng maayos.
Para sa isang tao, pakitandaan, palagi kaming nagsasalita para sa isang tao, ngunit karaniwang para sa isang tao.
Ngayon, ang average na budget.
Average na budget, sa tingin ko kailangan mong nasa isang lugar kung saan maaari mong mabuhay, sabihin sa paligid ng €350 sa isang buwan. So, it will be something already may condo, baka may swimming pool o bahay na may swimming pool, but not. Ngunit hey, tahanan, iyon ay magiging mas mahirap. Let's say condo na may swimming pool tapos sila.
Depende. Hindi gaanong madaling mahanap.
Wala silang marami. Pagkatapos ay depende ito sa mga kapitbahayan. Pero sabihin na natin, sa €350, makakakuha ka pa rin ng magandang kondo na may swimming pool. Dahil sa pangkalahatan lahat sila ay may mga swimming pool. Pagkatapos, para kumain, sasabihin din natin na humigit kumulang 300 francs. Kung gusto nating magsimulang gumawa ng fast food at pagkatapos ay mga restaurant araw-araw. At pagkatapos, sa mga tuntunin ng transportasyon, kung gusto nating sumakay ng Uber araw-araw, ito ay abot din sa halos €300.
Kaya, pagkatapos ng walang pambili ng sasakyan, magsisimula tayo sa 1,000, €1,200.
Nang walang pambili ng sasakyan.
Ayan, napakalawak na. Mayroon na tayong disenteng buhay dito sa halagang iyon. Hindi namin masyadong pinagkakaitan ng sarili namin. Well, pagkatapos nito, hindi ko na pinag-uusapan ang tungkol sa Maynila. Mag-ingat ka, Manila, lalo na kung nakatira ka sa mga upscale neighborhoods, Makati, lahat yan, dyan, hindi pa sulit.
Bukod sa Manila, walang kwenta ang... Sa totoo lang, kung pupunta ka sa Pilipinas, huwag kang mag-crash sa Manila.
Ang Makati, kahit ilang lugar, ay mas mahal kaysa doon. Dapat nating kalimutan. Hindi ko ito inirerekomenda.
Hindi, ako rin.
Bukod, hindi sulit ma-stuck sa traffic.
At polusyon.
Kaya, ngayon, kung gusto mong magkaroon ng maliit at marangyang bahay sa magandang subdivision,
Sasabihin natin isang budget, isang magandang budget. Isang magandang European na budget.
isang magandang munting bahay na kumpleto na sa gamit. Nagkakahalaga ito ng halos €800,000. Mayroon ka ng isang bagay na napakaganda at napakatama. Ayan pa naman talaga, we're starting to move into the high end.
Sa pagkain naman, magdedepende na naman. Kung pupunta ka sa malalaking restaurant, lahat yan, doon, €500 pa ang budget. Doon namin binibilang ang pera.
Bilangin mo ang pera. Kailangan mong tamaan ng husto.
Nag-enjoy ka na talaga. At muli, sasabihin ko pa nga na halos budget para sa dalawang tao. And then after that, the rest, bills, hindi na masyadong mag-iba.
Hindi bayarin pagkatapos ng internet ay mas mabilis.
Siguro bibili ng sasakyan, scooter o kung ano-ano pa dahil pasensya na.
Paumanhin kung naririnig nila ang musika dahil may magandang ideya maglagay ng musika, ngunit walang tao doon dito doon, kaya hindi ko alam kung maririnig ka namin sa mikropono, sana hindi. Pero kung nakakarinig ka ng music, eh yun lang, hindi. Iyan ang background music kasama niyan.
Ito ang Pilipinas.
Sa isang tabi, ang mga aso, sa kabilang banda, ang musika.
Eksakto.
Okay, pinutol na kita. Sige na.
Para sa scooter bill, gusto mong bumili. Well, after that, sa mga magstay more than 3 months, doon, kailangan mong mag-budget ng 100 o €500 habang mapagbigay.
Napakalawak. Iyon ang nasa tuktok ng basket. Nasa tuktok kami ng basket, isang bagay na makatwiran.
Ito ay magiging halos €2,000.
2,000, 5, 2,000, 2,000.
Ayan na.
Kaya pagkatapos, ang ilang tao, nakakakita ako ng maraming expat na nagsasabing, hindi ka mabubuhay niyan sa Pilipinas. Hindi, matagal na kaming nandito para sabihin yon sa'yo. Para sa €600 para sa isang solong tao, maaari kang mabuhay. Hindi ka mababaliw, pero mabubuhay ka ng maayos.
Ngayon, hindi natin pinag-uusapan ang lahat ng bagay na ospital.
Naman, pagkatapos, isang maliit na insurance para sa €50 pa, humigit kumulang.
Mas mainam na kumuha ng insurance.
Insurance sa paglalakbay.
Kung ikaw ay nakasiguro, kung gayon ang Europa ay hindi ang lugar para sa mga presyo.
Hindi kung gayon ito ang kalidad.
Ang kalidad ay wala doon, ito ay madali. At ito ay napakamahal pa rin, napakamahal ng mga ospital dito. At isa pa, hindi ka nila papakawalan kung hindi ka pa nagbayad.
O hindi ka papasukin.
Hindi ka nila pinapasok dahil humihingi sila ng deposito sa simula.
Depende sa kung anong meron ka.
Mag-ingat sa gilid na iyon, plano ng maaga at mag-isip tungkol sa pagpaplano ng maaga.
Mayroon akong buwanang seguro, nagkakahalaga ako ng humigit kumulang €60. Insurance na may deductible na $750. So there you have it, that's something to plan for in addition, pero depende yan sa'yo. Mahirap husgahan kung anong kondisyon ang mayroon ka. Ikaw na ang bahalang makakita pagkatapos nito.
Mas mabuti kung malusog, mas mabuti.
Kung hindi, huwag kang sumama.
Sa tingin ko. Lalo na kung gusto mong magpa-opera at lahat ng iyon.
Kaya huwag kang pumunta dito.
Mayroon akong.
Pag-uusapan natin ito sa iba pang mga video.
Mayroon kaming feedback.
May ilan na may mga bagay na inilipat sa kanila na wala sa tamang lugar.
O kahit na alisin ang mga bagay.
Inaalis ang mga bagay. Pag-uusapan natin yan sa ibang mga video kung susubaybayan mo kami. Sa palagay ko ay tinakpan na natin ito.
Naglibot kami para sa isang unang video. Nagbibigay na ito ng kaunting ideya sa buhay sa Pilipinas.
Huwag mag-atubiling sundan kami.
Para magtanong din.
Magtanong ng mga katanungan, syempre.
Mag-iwan ng komento kung nagustuhan mo ang video, kahit na hindi mo ito nagustuhan, dahil mahalagang makakuha ng feedback.
Sa gusto mo rin, kung gusto mo ng mga partikular na paksa, mangyaring huwag mag-atubiling magtanong sa amin. Kung hindi.
Kung hindi, nais namin sa iyo ang isang magandang video. At pagkatapos,
See you next time.
see you soon. Gagawa pa tayo. Well, salamat.
Bye. Bye.